Ay, na, ano?
Oo. Pero naa po'y pulan diri ang kusog, halinon, ang sigarilyo. Sa may top 3 na brand sigarilyo ninyo na kusog, halinon?
Ay, maabot ang kuan, 3,000.
Baligya kag SIM card diri? Naa kay GCash?
Sa kuan, sa siya.
Ah, pa-cash in cash out na diri. Ay, di, ano man? Dili ba sa mga ilimnon, beer, Tanduay, na ano, soft drink.
Drink.
Beer, Tanduay na ano? Energy drink, Red Bull, Cobra Sting.
Cobra lang.
Mga kape na 3 in 1, gatas, sito naa kay sito.
Ah.
O mga kanang ready to drink na juice, gani mga Zesto. Powder juice, mga ano, mga junk food, biscuit, cupcake, ice cream cream lang wala na no. Okay. Ah, chorizo, mga hotdog, wala no?
Wala.
Mga dilata, daghan pod, mga ketchup. Nakarehistro na. Nakarehistro na sa tindahan. Ano mo? Jerel, J na J na siya. Jerel.
Jarel. Single, single.
Jerel.
Oo, single lang.
Ah. Apelyido?
Pacaña.
Ha?
Pacaña.
Pacaña. N na siya, no?
Oo.
Pacaña. Hala, palit na, ma'am. Pacaña. Ah, sir, assistant ako, ibutang ha.
Oo.
Unsay contact number nimo? Imo lang kay ikaw man ako ang na-interview.
0960.
60 60 so, man 348 348
348. 2005.
2005. Mao lang to, daghang salamat.
Thank you, ma'am.
Pero kabili sa grocery ha. Ang time is 11:14.
Baka na sila?
Wala ko bukas.
Ah, bukas pa? Ah, wala pa pasok ngayon? Bukas pasok. Ha? Bukas? Anong year ka? Ah, high school ka na? Ay, dito sa gitna, walay balay. Ha? Sa oy, oh, dili ba walay balay banda? Ay, bawal. Bawal na.